Hello guys, pauwi na kami. Ayan, nagabihan kami. Sinulit namin yung entrance na 20. Tara na.
Ngayon, di natin alam paano umuwi.
Kaya nga, oh. Sabay-sabay tayo. Ay, saan kayo?
Tignan namin kung paano di ano.
Tignan namin Makuha yung ano, yung house.
yung background mo.
Dito kasi kami galing kanina. Ay, mauna na kami. Oh, let's go. Maglalakad na lang kami. Wala nang shuttle kasi hapon na kami, ay gabi na kami umuwi. Kung hindi kami sinita, hindi rin kami uuwi. Sinulit namin yung ano, yung mga flowers. Kunti lang kasi. Malayo, mga 10 minutes. Inurasan mo ba kanina?
Ha?
Inurasan mo kanina?
Ano?
Nag-time ka, nag-set, ilang minutes yung kanina? Lakad natin.
Wala, Ngayon ano?
Oo.
6:32.
Ngayon, 6:30. Ngawit man mag-video. <laughs> Nagkakangawit mag-video. Anong sabihin natin sa ano, sa bus?
Ha?
MTR station?
Oh. Ano yan na live?
Di, video lang to, i-upload ko sa YouTube. Nasa bundok kami, napakalayo. Akala namin malapit lang.
Bebe, pangit na, pangit naman akong live ngayon. Eh, dito ka.
Nag-live ka sa Facebook? Ano na ako, lubat na ang ano ko, may internet.
Lagi.
One, ano lang.
Wala Lagi, Marilyn. Wala na may filter.
Wala na gani. Tapos one month na lang yung live. One month na lang yung live. Mag ano ka na lang, video ka na lang kaysa live. Pwede, mag-reels ka na lang.
Try daw natin.
Nakangawit.
Pauwi na kami.
Nagabinan ang mga laagan.
Yan, magsakay din sila ng
Ilang minutes ba yung ano pinakamababa na i-upload sa YouTube?
Oh, YouTube is 3 minutes.
3 minutes, pwede na?
Oo.
Okay, nangawit na ako. Bye-bye guys. Momo chup chup nga.